So ayun na nga. Tapos na kami maligo. At nandito na kami sa may kanto para umuwi. Dito na kami sa kanto ng Moalboal. So nag-enjoy ang mga bata, pati matatanda, pati ako. Lahat kami nag-enjoy dahil maganda nga yung dagat. At kaya lang kailangan ng umuwi. Tingnan mo itong mga tao dito. Lahat sila nandito. Naghihintay ng mga kasama namin dahil binalik-balikan na yung mga nakamotor dahil medyo malayo nga. So ito sila, naka upo sa tambayan ng mga tricycle driver.
Ayan, atay, baboy.
So ayun si nanay, nakaupo, nagpapahinga. Ayan. Tayo. So, bye.